May na-receive tayong question, paano daw mag-check ng level ng engine oil? Okay mga paps, bago kayo mag-check ng level ng engine oil, siguraduhin ninyo sana na nasa pantay kayong location o nakaparada yung sasakyan ninyo sa isang pantay na lugar. And as much as possible, sana malamig na yung makina ninyo para yung oil na nasa ibabaw ay nag-drip na pababa para mas accurate yung magiging reading ninyo. So pakita ko sa inyo kung paano mag-check ng oil, no? Uh, normally, sa unang angat niyan, hindi pa ganun ka-accurate yan. Okay? Hindi pa ganun ka-accurate. So, kailangan muna natin punasan yan. Okay? Hindi pa yan ganun ka-accurate. Okay? Punasan muna natin. Okay? So, ididip natin. Okay? Then, makita natin, ito yung ating oil level. Ayun. Ayan, oh. Nasa bilog siya na pangalawa. Okay? So, ganun lang mga paps yung pag-check ng oil sa ating dipstick, no? Kung kulang, mas okay, dagdagan nyo ng konti o dagdagan ninyo. Pero pag sobra, kung konti lang naman, pabayaan nyo na. Bawasan na lang siguro pag nag-change oil. Pero kung sobra-sobra talaga, mas okay pabawasan ninyo. Kasi pwedeng yung oil ang magpahirap sa ating makina at siya din yung magpasira. Okay? So kung sakali, mas okay, tamang-tama lang yung level ng oil natin.